May bagyo na naman yata.
Ah, sila ma'am eh.
Biglang lakas yung ulan, no? Ayan, mga langga, oh.
Dito pa naman ma'am, abutan kami ng kahit sino lang muna kami.
Kanina maganda-ganda pa naman yung araw, medyo mainit-init.
Bale ma'am, dyan,
Ngayon, bigla na lang nagganyan, no? Diyos ko sa Ginoo.
ay di pa natin bibili ngayon ng bukas.
Ang lakas talaga kaya mga lalabs ko, oh. O, diba? Tingnan mo, tingnan mo yung sa bubong ng sasakyan, ayan.
Ah, akala ko po Friday.
<clears throat> Ang lakas talaga mga palangga. Parang, parang subasko ba?
Eh, kung, kung bukas,
Parang ano, yung biglang buhos ng ulan, yung ang lakas na lakas pa ng hangin.
alanganin na kung makakabili po ba kayo, kahit tingnan mo yung panahon.
Kanina maganda yung araw eh. Ay ngayon bigla na lang siya gumanyan, ang lakas-lakas pa, hindi makalakad pa yung iba.
Eh, kung
Dito wala namang
Ayan mga lalabs, no?
para sa para sigurado na lang kung bukas, huwag natin.
Marami na. Diba? Kasi ayan, oh, mga nakikisilong.
Oo, yung sa ano,
Kasi malakas yung ulan, mga lalabs.
Opo. Opo.
Ayan.
nag-almusal kami.
Ayan, oh, diba? Mamaya-maya yan, oh, biglang tigil.
Opo, bukas din na lang, magkukusan na lang namin yan.
Yun ang nakakatakot yan eh, yung biglang lakas ng ulan.
Di muna kami kukuha ng gawa. Dyan lang talaga kami.
Kaya araw-araw dapat hindi kayo na kakalimutan magdala ng payong.
Tapos saka natin hintayin yung ano. Po?
Bye-bye po.
Okay, no? Hintay.